For tonight's video, mga kabagkat, magluluto tayo ng kwan, sinabawang pusit. Yun, no? Lalagyan natin ng pampaasim na kamyas. So, tara mga kabagkat, magluto na tayo. Mainit na tong kaserola natin, mga kabagkat. Lagay ko muna tong kwan, luya. Kasi alam nyo naman yung pusit, talagang malansa yan. Gigisa natin sa luya at sibuyas. Sunod natin tong sibuyas, mga kabagkat. Napakasarap talaga amuyin tong aroma ng luya, mga kabagkat. Napakabango. Lagay na din tong kwan, mga kabagkat, pusit. Pati itong kamyas. Sabay ko na para kwan. Mas maganda to pag nadurog. Ayan, tapos halu-haluin lang natin. Lagyan natin ng konting patis. Yun. Takpan lang natin muna, mga kabagkat, hanggang sa kumulo. Check natin, mga kabagkat. Medyo nagsabaw na kasi matubig din tong pusit eh. Konting sabaw na lang mamaya yung lalagay natin. So, takpan uli natin. Yun, no? Pwede nang ilagay yung sili na green, mga kabagkat. Yun. Maanghang yan na sili na green. Spread-spread lang natin na ganyan.
Takpan ulit natin and then eto na mga kabagkat. Okay na, check natin. Yun, oh. Napakaganda ng kulo mga kabagkat. Siyempre, kwan, titikman na natin dyan. And sakto yung timpla mga kabagkat. Di siya gaanong maasim. Sakto lang. Masarap yung kamyas. Try nyo din mga kabagkat. Eto na, kakain na tayo mga kabagkat. So maraming salamat ulit Panginoon sa masarap na ulam na ibinigay mo. So lagi hong mag-ingat mga kabagkat. And salamat ulit sa panonood.